Binasag ni Coach Jojo Lastimosa ang pananahimik tungkol sa pagpasok ni Jordan Heading sa koponan ng T N T Tropang five G. Ayon sa kanya, posible umanong makapasok si Heading sa bakbakan ng T N T at Barangay Ginebra na posible magdulot ng lakas sa team. Tila nangako naman si Coach Tim na hahanapan niya ng paraan para tuluyang maiakyat muli si L A Tenorio sa hanay ng Ginebra matapos itong sumalang at magkampiyon sa FIBA Under sixteen SEABA Asia Cup Qualifiers. At ang ilan nating mga kababayan, kinukwestiyon ang pananahimik ng haters sa trade na naganap sa pagitan ng T N T at Converge. Tanong nila, bakit umano maingay ang mga haters kapag Barangay Ginebra ang pumitas ng player habang tahimik naman kung ibang team or T N T Tropang five G? Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kumpirmadong babalik sa hardcourt si Jordan Heading ngayong forty-ninth season ng P B A. Base sa report, posible umanong sumalang si Heading sa bakbakan ng T N T Tropang five G at Barangay Ginebra ngayong June eight sa ganap na ikapito at kalahati ng gabi. Ang laban ay magsisilbing unang paghaharap ng dalawang grupo matapos ang bakbakan sa finals. Tanong, sino ang kumumpirma ng nasabing issue? Tutukan po natin si Coach Jolas sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Hindi sa Biyernes, malamang sa Linggo laban sa Ginebra, pero maaaring maging maingat kami sa aming diskarte dahil ngayon lang siya muling nakapag-contact practice matapos ang ilang buwan. Linawin natin yung Biyernes ha. Tanong kasi ng media kung makapaglalaro na si Jordan Heading ngayong Biyernes versus Blackwater. Sagot ni Coach Jolas, hindi po pwede ngayong Biyernes eh. Tapos sabi niya, posible sa laban ng T N T at Barangay Ginebra. June eight po yan ha, seven thirty ng gabi, huwag niyong palagpasin. Ibig sabihin, naghahanda or pinaghahandaan talaga nila ang Gin Kings bukod sa kanilang kampanya na makuha ang Grand Slam ngayong Philippine Cup. Sa tingin natin, dapat lang naman, di ba? Dapat lang napaghandaan ng T N T and Gin Kings. Nasa mainit na kampanya kasi ngayon ng grupo ni Coach Tim eh. Kakapanalo lang nila sa kapatid na Magnolia. Na ayon sa ilang observers, sagip kapamilya daw po yan. Tingin naman ng karamihan, bumalik ang never say die attitude ng Barangay Ginebra sa bakbakan ng Mags at Gin Kings. Anyway, mahirap ang debate sa isyong yan ha. Kaya siguro focus tayo dito sa Gins versus T N T. Kung mainit ang kampanya kasi ng Ginebra, nasa mga kamay naman ng T N T yung momentum. Isipin mo ha, limang sunod na silang nanalo matapos silang durugin ng tatlong magkakasunod. Tingin natin dito, nakabuelo na po sila dyan. Wala na sa kanila yung hangover ng kampyonato. Yung magkasunod na kampyonatong nakuha nila dahilan para habulin nila ngayon ng Grand Slam, di ba? At sakaling maipasok nila si Jordan Heading, dagdag problema yung kay Coach Tim Cone. Hindi biro yung seventeen points at five rebounds per game ni Jordan Heading dito sa Converge ha. Ibig sabihin, masusubukan talaga yung Barangay Ginebra ng T N T kung sakasakali. Kung posibleng pumasok si Jordan Heading sa T N T Tropang five G sa bakbakan nila ng Barangay Ginebra, hindi naman ikinaila ni Coach Tim na mahirap ipasok muli si L A Tenorio dahil okupado na umano ni Jason David ang dating pwesto ni Teniente. Kaya ayon sa kanya, hahanapan niya umano ng ibang alternatibo para muli itong maisama sa lineup? Narito ang report. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Jerry Ramos sa Spain. May isang linggo pa kami para pag-isipan kung ano ang gagawin namin tungkol dyan. Siguradong mananatili si Jason sa roster eh. Kaya maghahanap kami na ibang alternatibo. Sanay siya sa pressure ng playoffs at gusto naming naandyan siya kapag playoffs na. Kaya mas mabuti na mapag-isipan na namin ng maayos kung ano talaga gagawin para maisama siya. So ang napansin natin, mananatili sa roster si Jason David. Yun yung dating, di ba? Kasi sabi niya sigurado, mananatili lang si Jason doon. Good news yun para kay Jason David. Sa lagay ni L A Tenorio, medyo mabigat siguro yung gagawin ni Coach Tim para mahanapan siya ng lugar. Pero base sa kanya, hahanap sila ng paraan para mangyari po yan. Hanap kasi nila yung tigas ni L A kapag playoffs na eh. So siguro kahit hindi siya naglalaro, basta andun lang siya, okay na siguro yun. Moral support sabi nga nila. Iba kasi yung nasa lineup ka kumpara kung wala ka sa hanay, di ba? Malimit naman nakikita natin na hindi rin siya nakakapasok. Kaya para sa akin, enough na yung presence niya sa team, yung nasa hanay siya sa oras na magsisimula na yung playoffs. Parang hindi natin nakikita sa pahayag ni Coach Tim na ipapasok nila sa hanay ngayong June eight sked nila versus T N T Tropang five G si L A Tenorio. Parang walang ganon kasi sabi niya may isang linggo pa naman sila, di ba? Kaya target niya talaga na ipasok si L A sa panahon or bakbakan ng playoffs. Sobrang kasing mahalaga ang role ni L A sa Ginebra. Bukod sa player, tumutulong din siya sa coaching habang nasa bench. So mas maganda talaga kung nasa hanay siya kumpara kung hindi siya kasama, di ba? Kahit paano, makakatulong siya sa coaching staff habang nakaupo sila sa bench. Habang hindi pa alam ni Coach Tim kung paano ipapasok sa lineup si L A Tenorio, kinondena naman ng ilan nating mga kababayan ang pananahimik ng ilang haters ng Barangay Ginebra. Hirit nila, walang kibo mga ito sa trade kapag ibang team or T N T ang sangkot, pero maraming maingay kapag Ginebra ang gumawa ng nasabing trade. Narito ang kanilang pahayag. Tutukan natin si Anonymous sa comment section ng playoffs sa Playoffs YouTube channel. Panay ang pitas ng T N T sa mga player pero walang imik ang mga haters. May nag-comment pa magaling daw ang T N T makipag-trade. Pero pag Ginebra pag-usapan kahit rumors lang, marami kagad nagagalit kaysa swapang daw o sugapa ng player. Bakit ngayon wala silang imik, panay ani ng T N T? Nagreklamo talaga, di ba? Well, actually may ganun naman talagang issue. Minsan may maririnig ka na kakaiba kapag Ginebra yung nag-trade or pumitas na ibang player sa kabilang team. Ang hirit nila, gusto umano ng Gin Kings na solohin lahat ng malalakas na player para sila na kagad ang contender. Yun yung point nila, yun ang sinasabi nila. Para sa kanila kasi kakaiba yung strategy ng Barangay Ginebra. Pinipitas daw nila ang malalakas na dapat hindi nangyayari, na dapat magagamit ng pipitasan nilang team. Sa panig naman ng Ginebra fans, bakit hindi daw nila questionin ngayon ang T N T kung saan kinuha nila si Heading kapalit ni Mikey Williams? Yun yung gusto nilang marinig. Sa kasamaang palad, wala talagang ganong discussion kung bakit hindi rin natin alam. Pero isa ang sigurado, mahirap ang transaction na dadaanan ng Converge kay Mikey Williams. Unang-una yung sweldo. Kung totoo kasi na four hundred twenty K ang iaalok nila kay Mikey, medyo mababa kumpara sa dati niyang sweldo sa T N T na twenty-six K a month ayon niya sa report ni Homer Sison. Ha?
So balikan natin yung issue. Pero mga ka-playoffs, kung tutusin, nagrereklamo din na ibang fans ng Barangay Ginebra. Sabi nila, hugot ng hugot si Coach Tim ng player pero nababangko lang sila. Ilang players lang daw ang ginagamit nila. Kaya hirit naman ng fans ng Gin Kings, gamitin sana lahat para pakinabangan ng iba, di ba? Para hindi sayang ang paghugot ng ibang malalakas na player sa ibang koponan. So guys, maraming maraming salamat.